Pebrero 19, alas 6 ng umaga. Dito po sa tahanan ng ating mahal na butihing Mayor, Dr. Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning, Ka Diego.
Mayor, meron na po tayo nakikita mga baratilyo at mga Ferris wheel. Ayan. Dito sa ating plaza. Ito po ba ay napagtibay ng Sangguniang Bayan bago natapos ang taong 2024?
Good morning po mga kabayan ko. Ito na, piyesta na naman natin. Happy piyesta po sa lahat. Yung tanong mo, Ka Diego, tungkol ito ay napagtibay ng Sangguniang Bayan. Alam mo yung contractor dyan, nagpunta sa Sangguniang Bayan last year. Doon humingi sila ng authority o kontrata na magtayo sila ng baratilyo sa ating bayan. At ito naman ay kinatigan at pinagbigyan ng Sangguniang Bayan para magtayo ng baratilyo. Ito ay naapruban nila December na naapruban nila.
Ayan. Pwede pong makilala kung sino po yung contractor, Mayor?
Ang pakilala niya sa akin ay sa Pandalisay yata, taga sa Santo Domingo.
Santo Domingo.
Nueva Ecija din siya.
Opo. So magkano po nakuha yung kontrata? Para sa mga baratilyo at peryahan.
Ang napagkasunduan doon sa Sangguniang Bayan at sa kontrata ay less than 200,000 ang kontrata. At yun ay kumover ng hanggang itong March lang.
March.
After pesta, aalis na sila.
Almost 1 month.
Oh, one month lang sila.
1 month. Noong po ba mga nakakaraang mga taon, less than 200,000 din po ang kontrata?
200,000, mahigit 200,000.
Mahigit, oo. Medyo mas maliit po ngayon, no?
Oo, kasi ang reason nila, ngayon daw ay halos isang buwan lang sila. Kasi yung iba kasi nung mga panahon na yon, January pa lang, andyan na sila.
Opo.
Nakatayo na. Inaabot pa sila ng April. So ngayon, nag-start sila ng February. Itong March, tapos na ang baratilyo.
Ayun. So, ito pong ibabayad ng kontratista, ito po ba'y ginugugol sa paglulunsad po ng mga aktibidad sa piyesta?
Ay, hindi. Ka Diego, yung binayad nila ay yun na yung kita na ng munisipyo, savings na yon. At yung gugulin sa piyesta, meron naman tayong budget sa piyesta. Yun nga lang, reenacted. Kung ano yung gastos natin nakaraan, yun pa rin ang gagamitin ngayon.
Reenacted yan. Kaya lang, siyempre, kung reenacted, hindi tayo pwedeng gumastos ng labis-labis. Yung bang kumbaga sa ano, eh, hindi tayo gagastos ng bongga. Dahil ito ay reenacted, kailangan, assume reenacted na, Ka Diego, assume reenacted kasi hanggang ngayon pinag-uusapan pa ng budget.
Opo.
Ay, ina-assume lang natin reenacted kasi gumagastos na tayo ngayon.
Opo.
So, yung ginagamit natin ngayon ay pang essential lang. Yung essential lang, oo.
Essential lang.
Hindi pwedeng hindi essential ang gagamitin natin dito sa piyesta.
Opo.
Oo.
So ibig sabihin, meron po ba mga aktibidad na dati ay na ilulusad ay ngayon ay hindi na natin mailulusad?
Oo, Ka Diego, gawin natin itong simple pero magiging masaya. Simple lang siya ang pagdaos ng piyesta. Kasi pagka ilulunsad mo lahat-lahat ng activities, kagaya ng mga nakaraang taon, ay hindi naman na ito parang essential. Kasi ang the word essential kasi, kung ano yung talagang importante at napaka-importante, yun lang gagastusin natin. At ang mawawala dyan siguro, Ka Diego, ay yung ragragsak gig, na kung saan umubos tayo ng halos 1 milyon dyan sa ragragsak gig.
Ito po ba yung may mga banda?
Oo, yung mga national band na mga sikat na national band na kumbaga sa ano, pagka kinontrata mo sila, 300,000, may 400,000, ganyan.
Opo. Opo.
Masyadong mahal. So, hindi to akma sa assumed reenacted budget natin ngayon.
Opo, opo. So wala na po yung ragragsak at ayun na naman.
At yun lang naman, Ka Diego, kasi masyadong magastos yung ragragsak gig. Eh, pero ito kasi talagang hinihintay din ng mga kabataan, hinihintay ng mga kababayan natin dahil masaya talaga itong ragragsak gig. Dahil siyempre, kailan ka ba na makakita ng mga national band, di ba?
Opo, opo.
Magaling kumanta, talagang sikat at kinagigiliwan ng mga kabataan. Nakagaya ko, siyempre, bata pa tayo, di ba?
<laughs>
<laughs> Eh, yun lang ang mga medyo siguro mawawala dahil sa assume reenacted budget tayo ngayon.
Mawawala muna. Assume reenacted budget.
Oo. Hindi pa naman natin masabi reenacted kasi baka biglang approval nila. Di ba?
Opo.
Meron pa sila hanggang March. Hanggang March, end of March, hanggang meron pa sila doon para approval ang ating budget.
Opo.
So, ina-assume lang natin na talagang reenacted siya.
Mayor, magkano po ba yung reenacted budget para sa ito, sa piyesta?
Hindi ko masyadong matandaan ang gagastusin natin gugulin sa piyesta. Ang tingin ko nung nakaraan ay halos sa mahigit 3 milyon. Ngayon siguro ubos lang tayo ng kulang dalawa. Kulang dalawa.
Parang kasi natatandaan ko noon, 1.2 million?
And Hindi naman gano'n, hindi naman gano'n.
Hindi naman gano'n kaliit.
Medyo malaki kasi, parang gano'n, hindi ko na matandaan kasi yung mga live band lang noon.
Mm. Mm.
O, di ba?
Mm.
Siguro mga more or less 3. Nung nakaraan, mga nakakaraang panahon.
Hindi nakakaraan. Mm.
O, ngayon siguro mga less than 2, mga 1 lang mahigit. Gano'n lang.
Mm. Ayan.
Gano'n lang.
Okay. Mensahe
Hindi ko lang matandaan ka, Diego, dahil siyempre sa dami ng <laughs> napag-uusapan sa munisipyo, hindi ko matandaan yung exact amount. Ano, exact amount.
Opo, opo. Opo. Ayan. Mensahe po ninyo sa ating mga kababayan.
Mga kabayan, happy fiesta po. At makakaasa po kayo na ang itong ating piyesta, hindi man masyadong bongga, hindi man nakikita nila na talaga gaya nung dati, pero gagawin natin simple na masaya dahil nga po sa ating budget ay hindi pa naapruban ng Sangguniang Bayan, kaya ina-assume natin na ito ay reenacted budget. Hindi kasi po pwede tayong gumastos ng sobra-sobra dahil sa ang aming pagkakaalam, ang pagkakaalam po ng ating mga department head, pagka reenacted budget ay dapat lahat ng gagastusin natin ay essential lamang. Kaya happy fiesta po at lagi tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon.